Yo. Ngayon nga di sa Pawala. Di to. So, ini nga among ginhihimo pag-post sa Facebook sa amon ginkadian nga place, pag-aghat lot ini sa mga turista nga kumadi ang pagpa-ignite liwat sa tourism. So, buligan ta na aton lugar didi sa bungto sa Mondragon nga i-share man ini nga aton mga video para ma-expose gihapon na naton place. Kay maupay talaga in siya nga place man didi. Labi na yan akong summer. Punta sana kami sa Napawala.
Pawala.
Napawala.
Falls.
Nawara kami, nawala kami. Di namin alam kung saan ba yun. Yan yung place namin. Saan kaya yun? Okay, so makadto kami sa bawbaw, waray siya tubig. Guys, so grabe ato ano? Yan o, may
Siguro
duha dat, di ba? Duha na butas. Dalawa. Dalawang butas ito din, dalawang butas. Magkano yan? Magka magkasunod.
Mababaw la.
Yan din, oh. Dalawang butas. Dalawang butas yan.
Tara na to. Okay. Paa. No? Paa yan. At saka dito paa. Yan. So nag-step siya. Dalawa step dito. Tapos sana yung heart? Heart tayo nakita kanina eh. Sana yun? Doon tayo sa unahan.
Ganun, heart shape din siya, oh.
Oo. Yan oh. Heart shape din siya. Malapit lang. Inuwi ko na yung ano, tibag ng ano. Nakita kong heart kanina eh. Yan oh. Huh?
Kaya hulog la ha. Cellphone.
Kuya hulog.
Para na gad cellphone.
Di ko na ito ka kuwan kanina ato nga heart. Yan ako na video kanina dito may heart. Okay, yan oh. Kaninong
Ra sa tubig.
Ito yun. Habang hinuhukay ng mga Hapon, diyan nakaupo yung pinuno nila.
oh.
Dito yung nakaupo.
Yan oh. Heart shape. Heart shape din.
Tatlo, balik tatlong ano, heart shape yan.
Malalim. May nakuha na siguro to dito, no?
Hmm.
Mga butas-butas. Nakuha na yan. Yan, may nakuha na siguro yan dyan. Pati dun sa lalim, oh.
Mga kuwan, siguro three, five meters mula taas.
Mga three to five meters yan dyan. From here, down there. So, ayan, oh, may butas dun sa lalim. So, nung unang mga panahon, mga Japanese, punta sila dito. Ayan, oh. Grabe guys, yung place. Astig. Inuhaw kami pero salamat sa Just Coffee.
Na guys, so papunta yan doon sa taas. So yung dalawa na yan, may butas din dyan. May butas din doon. Yan. Diyan yung hapon na kanoy. Diyan nakaupo yung mga general ng mga hapon. Diyan. Tsaka ano kayang bunga yun guys?